Uy, laki naman eh. Oh, wala. <laughs> Ang laki. Ang taas ano. Oh.
Balagbagay.
56,000, no? Malaki na. Maganda ang presyo. Ay, tingnan natin kung magkano pagkabili dito yung mga torete na ito, mga balagbagin. Boss RD Livestock. Pare-pareho ang laki, pare-pareho ang presyo. Gandang torete, ang tatangkad oh. Ang puwit, tingnan naman. Agad malalahi ano. Malalapad ng tenga oh. Karaming baka dito, oh. Puro ulo. Magkano yung presyo ng baka nyo?
Mahigit na 40.
Mahigit 40 lang?
Ngayon lang.
Ngayong araw lang?
Ngayong araw ito.
Hello, hello mga farmer. Ayan, nandito tayo ngayon sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ayan, ngayon po ay Miyerkules Santo. Tayo magkakanbas ng mga presyohan ng mga torete. Araw ng Miyerkules Santo. Ayan, may mga buyer pa rin na mga dumating kahit kakaunti yung mga bakam. Ayan, di sindami nung mga nakaraan. Ay, may mga buyer naman na dumating kahit papaano. Yan, itong hawak ni Kuya ay higit 50,000 ang presyo. Malaking baka na ito, may lahi. Mahabang katawan. Torete. Mahigit 50,000 ang halaga. So, ito kay sir. Ayan, mga torete. Ayan, tanong natin kung magkano bagare. Mga patabain, mga medyo maninipis pa ang puwet, pero matatangkad at medyo malalaki ng mga torete. Ayan. Tanong natin. Magkano yan, sir? Mahigit 60,000 ang presyo. Magandang mga torete, mga lampas na sa pagkaguya. Higit 60,000. Ayan. Magkano pagkabili, sir? 56,000. Ah, ikaw pala nakabili niyan. Ayan, 56,000. Ayan, ah, magandang torete, kapalin. Ayan. 56,000 ang pagkabili. Kaya nabili na?
Oo, nabili na rin.
Magkano pagkabili?
21.
21. Ano yun, native? Oh, 21 katayin?
Hindi, hayupin na rin.
Hayupin pa rin? Oh, 21. 21,000. Ayan. Ah, lalaki. Native. 21,000. Ah, lalaki. Kulang lang to sa kain. Purgano. Oh, malaki tiyan eh. Eh, bulati yan.
Meron nga, yan. Ay.
Ito, malaking baka. Tangkad pa sa iyo. Ay, nabili na pala. Magkano ba kabili, sir? Magkano ba kabili?
Binta.
90,000.
90,000 nakuha.
90,000 ang pagkabili. Laki naman eh. Oh, wala. <laughs> Ang laki. Ang taas ano. Oh. 90,000 ang pagkabili. Ito naman mga torete, ang kakapal, oh. Oh. Ang gaganda ng katawan nila, bilog na bilog. Toretehan. Yan guys, higit 40 mil. Mga lahing Brahman. Yan. Mga bilugan. At ayan, yung mga tiyan, mga luluwag pa. Kung napapansin nyo, yung mga pusod ay mga maluluwag pa. Ibig sabihin, lalaki pa talaga ang baka. Ayan, mga 40 yan, 40,000. Ito, mayroon pang isa. Iyakyat. Magkano pa kabili niyan, sir? Magkano pa kabili po? Oh.
Mabait talaga.
Ah, mabait. Hindi pa hirap ano.
Hindi pa hirap.
Ah, yung isa maganda din kanina. Umakyat lang din, oh.
May baka kasi na mahirap-hirap.
Ay. Nagpe-play dead siya. Ay, ito madali lang eh. Ito kay sir, nakabili na si sir. Ayan. May mga bumibili pa rin. Magkano po sir pagkabili niyo?
56,000.
Okay, 56 oh. Ayos.
Balag bagay.
56,000 oh, malaki na. Maganda ang presyo. Ayan. Malaki. Ayos ang presyo nito. Medyo maganda ang presyo nitong 56,000 ng pagkabili.
Ilang kilo kaya rin?
80 kilo.
Mga 80 kilos.
Ala.
Tatayin yan mga katambayan. Ihahanda ko saan? Handa sa binyagan.
Wow. Handa sabi.
Iba ka kalamyas.
Ayun.
Magkano nga?
Babaeng baka.
25.3, 23.5.
<laughs> Magkano sir pagkabili niyo? Oh, 25,300. 25,300. Yung panghanda sa binyagan. Ayan. Isang baka, panghanda sa binyagan, 25,300 ang halaga. Ayan.
Nabili po ng 25,000.
Ayan, naisakay na. Na estimated na ano, na karne ito ay nasa 80 kilos daw. Ayan.
May baboy pa ho yan.
Ayan si sir. Magkano sir pagkabili?
71.5.
71,500 kalabaw. Ang taba, no? Bilog na bilog. 71,500 ang pagkabili ni sir. Ayan. Kalabaw. Ito kay kuya, ayan. Magkano yan, kuya?
60,000 mahigit ang presyo. Ayan. Bata ba yung baka? Mga balagbagin. Mataba na to eh, no? Oo, pero tataba pa. Tinan mo, ang laylay pa yung ano, pusod. Ayan. Tataba pa ito. Oh, 60,000 mahigit ang presyo. Ito, nabili na, dalawang torete. Ayan. Magkano ba kabili, sir?
97 ho.
Dalawa? 97,000 dalawa. Ayun, 97,000 yung dalawang torete na yun. Ayan. Tanungin natin kung magkano pagkabili dito yung mga torete na ito, mga balagbagin. Magkano, sir, pagkabili nyo?
Ha?
Magkano po pagkabili nyo?
188.
Ilan po piraso?
Tatlo.
Aba, 188.
Partidang 62 at 63.
Ayan, 188 tatlo. Magaganda. Ayan, oh.
Hoy, hindi na. Huwag mo na italay.
Ayan.
Huwag mo na italay. Huwag mo na makatibayan ng talay.
Tsaka ito, oh. Malalaking torete na to. Patabain na. Ayan. 188 tatlo. Ayan. May mga na bumibili naman talaga ngayon. Ayan. Partidang 62 at saka 63,000 ang halaga. Ay, ito. Ayan. Patabain. Magkano yan, sir? 60? 60,000 mahigit. Mga matataba ngayon ng baka parang hindi tag-araw, oh. Ang tataba. Kahit hindi siya gaano kalaki, ha, pero ang bibilog ng mga puwet.
Walang 30 yan.
60,000 mahigit ang presyo. Sir, magkano presyo ng baka mo?
Mahigit tiglilima po.
50,000? 50,000 mahigit. Ayun. Ay. Malaking torete na, oh. 50,000 mahigit ang presyo. Ayan, ito yung bandang puwet ng 50,000 patabain baka. Ayan. Ito, puting-puti. Magkano sir presyo ng baka niya?
Patong lang po 45.
45? Patong sa 45,000. Magandang presyo. Ayan.
Tamang presyo, napakalaki pa ng baka.
Ayan. Patong sa 45,000, malalaking torete na. Ngayon ang presyo ng Miyerkules Santo, maganda. Oh, ayan. Patong sa 45,000, malalaking torete. Compare mo sa mga nakaraang araw o Biyernes. Ito yung isa, oh. Ayan. Patong sa 45,000.
40.
Ito kay kuya. Ayan, kuya, magkano yan?
Ato sa ano,
Ito ay patong sa 45,000. Ayan. Oh. Ayan, patong sa 45,000. Maganda to. Ito. Ito na may patong sa 40,000 yung isa. Ito.
Bilang tali.
Ito yung presyohan ngayon, Miyerkules Santo. Update price. Ito baka ni Boss RD. Ayan. Nakahilera na naman, oh. Ayan, mga patabain, mga balagbaging baka. Tayo natin kung magkano to yung presyo ng ano ni Boss RD. Sir, magkano po presyo ng Boss RD?
Patong sa 6 po.
Limang po.
6.
Anim na po. Ayan, patong sa 60,000. Pare-pareho presyo niyan? Ayan, Boss RD Livestock. Puting-puti ang baka nila, oh, bagong ligo. <laughs> Ayan. Boss RD Livestock.
Isang balot na sinukmani.
Ayan. 60,000 mahigit ang presyo. Pare-pareho ang laki, pare-pareho ang presyo. Ayan. So ito guys, nabili na ito yung limang baka. Ayun, mga patabaing baka. Partida 51,000. Ayan. Mga patabaing baka, 51,000 ang bawat isa. Nabili na. Isang buyer lang. Ayan, shout out sa mga magbabaka. Ito. Malaking baka. May lahi. Ayan. Magkano presyo niyan, sir? Ay. Magkano presyo niyan, sir?
83 asking price.
83,000.
Nego.
Negotiable pa. Ang laki ng baka, malahi, patining. Ayan. 83,000 ang halaga. Tinatamad na maglakad. Ayan. So ito, mga baka nakatali dito, mga malalaki. Ayan.
Yan, nanunuwag,
Ayan, magagandang torete. Ang tatangkad, oh. Ang puwit, tingnan naman. Ayan naman, oh. Yung magkakano yun, sir?
Patong sa 6 na po.
60,000 mahigit. Magaganda, malalahi, ano? Malalapad ng tenga, oh.
Minuto muli.
Patong sa 60,000. Ayan. Eh, diyan naman yung puwit. Hindi mo makita naman yung harapan. Pero sa likuran naman, makikita mo yung kagandahan ng baka. Patong sa 60,000 ang presyo.
Patong sa 50 mil ang kang baka ni Kuya. Ay, 50,000 mahigit. Balagbaging baka. Ayan. Para kayo nagbabato-bato pick.
Yes.
Oh.
1.5 nga.
Oh, nagbabato-bato pick na lang sila.
Hari lagi na video, di mo na-upload.
Ah. Magkano presyo niya, Toy? 65,000. Alas na bang di magkakalayo ang mga presyohan ngayon, no? 65,000, no?
65K, babawasan.
May bawas pa. Yung isang malaki.
May itong 70K.
Ay, ito naman ay higit 70,000. Mas malaki ito. Oh, malaki at saka matangkad. 70,000 mahigit ang presyo. So ito ay baka ni Boss JR. 70 lang, malalaking baka na. Ito. Magandang presyo. Oh, ang lalaki ng katawan. Ayan. 70,000 mahigit ang presyo. Ito, malaki ito. Baka ni Boss JR. Ayan. Yan, napakaraming baka dito. Oh. Puro ulo. Oh. Ang ganda ng uso. So, ito ang usong kalabaw. Ayan. Ayan, mga ganyan, makakapalang itim. Usong kalabaw yan. Ayan. Ito, kuya, magkakano yung gayon?
Meron kong
65,000. Ito, boss, baka ni Boss JR? Mm. Baka ni Boss JR. Kumeya, ayan. 65,000 mahigit ang bawat isa. Ang gaganda ng mga baka, oh. Ayan. Ayan, mga toretihan.
Kasabi ko limang tamo, umag na eh.
Ayan, 51,000 bawat isa ang pagkabili.
Po.
Ayan. Sa palagay nyo, sir, okay ba sa presyo sa 50, na 51 yan?
Okay naman po.
Okay naman kay sir. Ayan.
Ang may kanya po nito ay maraming paiwi.
Ah, maraming paiwi.
Bibili sana isang po, kung ay walang mag-aalaga, kaya lima lang.
Ah, pinapaiwi pala.
Paiwi no, baka nasa 30 na.
Aba, marami. Ayan. Ito na yung partida sa 51 kanina na binabidyohan natin. Ganito kalalaki.
Pura ng pura, ayaw. Mahal ka ng 51 ay.
Ayan. Naakyat.
Makapili mo rin ganyan palaki. Oo.
Eh, ito, may buyer na dumating. Ayan. <laughs> Ano, sir? Eh, bili kayo baka?
Bili uli.
Ah, bibili uli. Nung nakaraan dito kayo, bumili kayo. Bumili kayo uli ngayon. Ayun. Alas Friday si sir.
Ano ba?
Ah, di ba sa RD? Ayan, bibili si sir. Bibili daw ng isa. Ayan. Kapag may dumating na buyer, ayun. Talagang sinusundan nila. <laughs> Sinusundan talaga kasi nga unti yung buyer na dumating. So, matangkad na baka. Ay. Ayun natin kung magkano. Ayan. Tig magkakano yan, sir? Tig magkakano yan, sir? Tig magkakano? 73,500. Ang tangkad na baka. Ayan. Malaki.
Baka, 73 lang.
73,500.
Baka JP.
JP. Ayan, baka JP. Ayan, patabain. Tangkad nito pag lumaki. Ang laki nito kasi ang tangkad niya eh. So ito ay mga higit 50,000. Ayan, napakagagandang mga torete. 50,000 mahigit ang presyo. Oops. Ayan. Ayan, sir, di magkakano yung presyo ng baka nyo?
Mahigit na 40.
Mahigit 40 lang?
Ngayon lang, ngayon lang.
Ngayong araw lang?
Ngayong araw ito.
Aba, ngayong araw lang.
At walang bilihan.
Sa sunod kayang Friday.
Mahigit lima po na.
Mahigit 50 na. Ngayon, higit lima, 40,000 lang.
Oo.
Oh. Magandang presyo ngayon, Miyerkules Santo, ano? Oh.
Wala eh, walang mamimili.
Oh, walang mamimili, kaya medyo mababa ang presyo ng baka ngayon. Ito, higit 40 mil lang.
Ngayon lang, oh, 40 mil na yan.
Ngayong araw lang to. Araw ng Miyerkules Santo. Pero pagdating sa next Friday, 50,000 mahigit na raw ito.
15.
Ayan. Ayan. Magaganda ang torete nila, matatangkad. Mga patining na. Lampas na sa pagkaguya. Ayan.
May timbro na ako dito.
Patabain baka. Lalaki. Ang laki ng paa. Magkano yan, sir? Magkano yan, sir?
38 ang bili.
38? 38,000 pagkabili. Ang laki ng paa, ano, no? Ah, babae. 38,000.